Welcome back po sa ating channel.
Breaking news! Pagkamatay ni Ronaldo Valdez iniimbestigahan na ng Q C P D, P N P nakiusap sa publiko, narito ang buong detalye. Iniimbestigahan na ng Quezon City Police District o Q C P D, ang pagkamatay ng veteran actor na si Ronaldo Valdez kamakailan. Ito'y matapos kumpirmahin ng mga operatiba ng Q C P D na natagpuan ang bangkay ng veteranong aktor na may hawak na forty-five pistol. Ayon sa ulat, nasa upuan si Ronaldo o James Ronald Dulaca Gibbs sa tunay na buhay ng bawian ng buhay at nasa kamay nga nito ang isang baril. Base sa inisyal na investigasyon, ang driver ni Ronaldo na si Angelito Oclaret, ang unang nakakita sa bangkay ng aktor kahapon sa loob ng kwarto nito. We are at present conducting a thorough investigation to ascertain the cause of the death of Mister James Gibbs aka Ronaldo Valdez, ang pahayag ni Q C P D Director Brig. Gen. Redrico Maranan. We understand the importance of this matter, hence, we are working diligently to gather all relevant facts and evidence, aniya pa sa isang panayam. Siniguro naman ng pamunuan ng Q C P D na ilalabas nila sa publiko ang magiging resulta ng ginagawa nilang investigasyon sa lalong madaling panahon. We also urge the public to refrain from concluding and respect the family's request to grieve in private, ang sabi pa ng pinuno ng Q C P D sa isang statement. Ayon naman kay S I P Adrian Domingo ng Scene of the Crime Operatives ng Q C P D, nakarecover sila sa kwarto aktor ng caliber point four five Norinco pistol na may serial number four hundred fifty-four thousand six hundred ninety-seven na may nakalagay na empty magazine. Ngayong araw, naglabas ng official statement si Janno hinggil sa pagpanaw ng ama sa pamamagitan ng social media. It is with great sorrow that I confirm my father's passing. Pakiusap pa niya sa publiko, that you respect our privacy in our grieving moment. Your prayers and condolences are much appreciated.